Isa sa bumubulag sa tao sa pagpapalang meron siya ay ang inggit. Ito ang dahilan kung bakit hindi makapagpasalamat ang isang tao sa biyayang tinatamasa dahil sa halip na tingnan ang pagpapala ay laging sa iba nakatingin at nagtatanong ng, bakit sa kanya mas maganda? Ang inggit ay kadalasang resulta ng kawalan ng satisfaction sa meron ka at paghahangad sa mayroon ng iba. Yun bang lagi kang nakatingin sa meron ng iba at hindi mo maatim na hindi pantay o hindi higit ang sa iyo? May halong pride din ito dahil minsan nandyan ang kaisipan na mas karapat dapat kang magkaroon at dapat mas maganda ang kung ano ang meron ka. Maraming anyo ito at karamihan ay nakakaranas nito. Mula sa laruan ng mga kalaro noong bata ka pa, hanggang sa grades sa eskwelahan, sa mga promotion at benefits sa trabaho, sa ibinibigay ng magulang at marami pang iba. Yun bang masaya ka pag lamang ka, pero malungkot ka pag lamang ang iba kahit na meron ka din naman. Ang taong may inggit ay hindi kayang maging masaya ng pangmatagalan dahil ang kasiyahan niya ay nakadepende sa meron siya na wala sa iba. Pero alam natin na anytime, pwedeng magbago ang lahat ng ito. Ang sabi ng Bible tungkol sa inggit, ang payapang isipan ay nagpapalusog ng katawan, ngunit ang pagkainggit ay tulad ng kanser sa buto. Ang inggit pala ay kabaliktaran ng malusog na kalagayan at hinahalin tulad sa malubhang karamdaman na patuloy na nagpapahirap sa taong meron ito. Pero paano ba natin mapagtatagumpayan ito? Una, mahalagang unawain na ito ay kasalanan at dapat ituring na kasalanan. Minsan kasi ang isang bagay na common na nararanasan ng karamihan ay parang hindi na natin naituturing na kasalanan. Pero ang basihan ng kasalanan ay hindi kung ito ay ginagawa ng madami, kundi kung ito ay pinagbabawal ng Diyos. At maliwanag sa 10 utos na ito ay kasalanan. Pangalawa, ito ay problemang espiritual. Kaya ang pangunahing solusyon dito ay espiritual din. Ang paghingi ng tawad sa Diyos at pagiging mapagpasalamat sa Kanyang pinagkaloob. Minsan sa kakatingin mo sa meron ng iba, hindi mo na makita ang kabutihan sa buhay mo. Pangatlo, maging mabuting katiwala ka ng mga ibinigay sa iyo ng Diyos. Ang ingatan at gamitin ng husto at wasto ang bigay ng Diyos ay pagpapakita na sinusulit mo ito sa halip na sinasayang. Alam mo, maraming tao ang nananalangin ng blessing para sa kanilang buhay. Pero kung mainggitin ka, <laughs> kahit may blessing ka na, hindi mo pa rin mararamdaman ito. Kasi nga, mas nakatingin ka sa meron ng iba kaysa sa pagpapalang meron ka.
Sa totoo lang, pinagpala na tayo. Kung bibilangin natin ang mga meron tayo ay tiyak na marirealize natin na napakabuti ng Diyos. Tandaan mo, kapag ka pinagpala ka ng Diyos, gusto niya na maramdaman mo na pinagpala ka nga. Ang taong mainggitin, manhid sa pagpapala. Kung struggle mo ang pagiging mainggitin, huwag kang mainggit sa mga nagtatagumpay na laban dito. Sa halip, manalangin ka na baguhin ng Diyos ang puso mo. At lagi nga nating sinasabi, kung tama ang kahilingan mo, tiyak na ipagkakaloob ito ng Diyos sa iyo. Asa ka pa, ha?